Nasa ilan na patay?
Uh, abot ng singkwenta, may sandaan, ganun. Ito na mo ah.
Mahina lang yan.
Eh, mahina ang pilangkod na.
Dapat to nasa ano. Ilan kaya abutin ng patay niyan?
Oh!
Tingin mo? Ilan na abutin ng patay?
Ulo. Lumapad. Lumapad.
Aba, mabubuhay yan. Ayun, ayun sa may... Ay, akala ko. Itik. Hindi talaga maiiwasan ng mga namamatay dahil mahina pa sila eh.
Pilangkod, oh, ayun. Dalawa.
Ilan ba yung hawak mo na yan?
Yung pilangkod ka ako, naglalakad kaso alanganin mabuhay. Tatlo pa nga eh.
Mabubuhay yan. Meron nga ng mga pilantod eh. Buhay eh.
Kaya mabilis yung ano, mabilis yung kamay ng ano, maestro. Mabilis yung
Asan na ba yung ano? Yung mga patay?
Let's.
Pakita mo nga. Hindi makita.
Hmm.
Wala na, hindi makita.
Ito, ano.
Teka kami.
Hmm. Deads yan. Eh, di ba niya?
Mhm.
<laughs>
Bantot. Mga ilan na yan nandun?
Mga thirty siguro.
Sabi mo singkwenta.
Yeah. twenty-eight.
Eh, itik patay oh, twenty-eight.
Pigang-piga yung itong ano na. Dalawang araw na.
Ah, sige yan, Nash. Itatapon sa paligi. Ay, tatapon dun. Baka makita ka dyan.
Do, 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 do.